Good morning mga kabomba. Ayan. Hindi ko kasi kaya eh, kaya pinagawa ko na lang. Ayan, palit tayo. Ano ang gumagawa? Ang <laughs> Ang ina mo ha. Hindi ko kaya mga kabomba. Ayan kabomba, palit tayo. Hindi ko kaya eh. Pinagawa ko na lang kay ano, kay Kokoy! <coughs> Ay, kay Choco pala. <laughs> Ano ba talaga pangalan mo? Choco na Kokoy?
Parehas lang yan, magkasing tunog naman eh.
Ang layo eh. Oo. Oh, ayan oh, mga kabomba.
Vlog daw, Lok. Lok, baka sumikat ka na.
<laughs> Mga kabomba, pag magpapagawa kayo ng dapat nyo pagawa, pagawa nyo dito.
Lok.
Sa may Arayat to. Ayan, Arayat. Ayan. Sa corner ng Arayat.
Pasisikatin natin ang arayat.
Ayan. Hanapin nyo lang si Kokoy. Ano ba talaga? Choco. <laughs> Choco na gatas.
Hanapin nyo na si Coco.
<laughs> Mga tawa.
Si Coco eh, si Coco.
Isang tawa nga. Isang tawa. <laughs> Isang tawa ka, bomba. Yan.
Bomba talaga.
Yan, isa sa mga gwapo ng Jay yan. Tandaan nyo.
Pakita mo yung lawit daw. Pakita mo yung lawit.
Yan.
Hanapin nyo lang si ano.
No? Pakita mo yung lawit.
Pakita mo yung lawit! Kung maglalakad ba yun?
Oo, mamaya mawala yun dyan.
Pag nanakaw yung lawit ko dyan, ewan ko lang sa inyo mga kabomba. Alam ko na kung sino suspect.
Okay, umaba yun.
Si Choco.
Ano na? Ang sabi mo palakihin, ayan, malaki na.
Ay, mga kabomba, pinupunasan niya na. Ang dumi kasi.
Malaki na ang gastos.
Yan tuloy na bomba. Eh, tuloy na bomba, eh, nakalawit. Eh, talaga bomba.
Ayan, mga kabomba, ah. Palit tayo pag nasira yung mga sasakyan niyo, motor-motor.
Lumalaki yun.
Ayan. Dito lang tayo sa Arayat. Ito ang pinakamagaling niyang ano, mekaniko. Hoy, kaway ka naman dyan! <laughs> Iharap mo yung mukha mo! Ba't wag? <laughs> Bakit wag?
Huwag kang gayahin.
Grabe, awit ah. Tinatawanan ko! Ang lapit makatawa. Eh, dito lang hanapin nyo. Ito lang pahanapin mo. Yan, magaling bumomba yan. Pag nakikita kami yan, binobomba. Asan yung motor mo? Yung maingay. Ba't wala? Wala na? O, tayo na, drive test mo lang yun eh. Dito mga kabomba ha, huwag kayo magkakamaling pumunta. <laughs>
Kung ka, bubumbahin kita.
Hanapin niya to. Yan.
Hanapin nyo si Master.
Si Master. Master ato, Gohan? Goku. <laughs> Ma.
Si Master ano, Guhan.
<laughs> Master ano? <laughs>
Master Joey. Master Guhan nga ay ang buhok ay bulaw.
Bulaw.
Ay, mga kabomba, papalitan lahat. Pati yung driver, pati yung driver, papalitan lahat.
Ay, ito ilagay natin bearing oh, mas maganda-ganda pa oh.
Ayan, pati yung driver, papalitan. Puro palit lahat eh. Ano to? Papalit. Palit. Palit yung sp- spacer sa ano.
Ito na lalagay kong bearing.
Meron na ako dun bago. Ang kulit ah.
Hindi, sira na nga yan eh.
Sira na rin. Sabi niya kasi okay pa eh.
Oo. Ito, maganda-ganda pa oh.
O di, palit mo.
Oh, walang alog. Ito sa'yo, sobrang lakas alog oh. Oh. Pang ano lang naman, pansamantala kasi may, may bago pa naman eh.
O, sige, sige, sige. Sige ka, bomba. Good yan, good. Gawin mo, dapat mong gawin. Malaki ka na eh. <laughs> Seryoso. <laughs> Yan, mga kabomba. Awit yan. Yan, pinakagwapo ng J, oh, ha? Oh, kita mo yung tricycle niyo, oh. Rogdo-rogdo na. <laughs>
Master Guhan.
Ano? Master, <laughs> go. Super science yan, mga kabomba. Tingnan yung buhok ko, oh. Super science.
Eh, oo. Papalit ko na lang to.
Ay, mga kabomba. Kasi hindi ko na ito kaya ng powers ko ito, mga kabomba. Kaya pinagawa ko na lang. Bearing, palit rayos, lahat-lahat. For only one thousand plus. <laughs> Ayan na mga kabomba. Pinapalitan na ng rayos. Wow, good as new.
Bagong Kawasaki.
<laughs> Bagong wawa sa akin ni Girl Hataw. Diba? Ang ganda niya na mga kabomba. Makakahataw na naman na maayos si Girl Bomba. Alright.
Alright, hip hip hooray.
Pepper. <laughs> Magkano nga yan kabomba para malaman nila pag nagpalit ng rayos? Sabihin mo kasi, nakablog nga tayo.
Ah, ano? Rayos, oh, three eighty yung labor, five hundred.
five eighty kasama na labor, tama. <laughs> May, may pumunta kaya sa'yo, walang hiya ka. five eighty lang yan mga kabomba, lahat-lahat. Palit rayos, ayan o. Diba? Ang galing. Ang galing ni Kokoy Choco. <laughs>
Veterans yan, veteran.
Veteran smooth na yung mga galawan yan. Mga, ano lang yan, makukuha niya yan ng mga ilang segundo lang. <laughs>
Mga isang oras lang. Para dilugi sa bayan, mga isang oras na tapos.
Ayan mga kabomba, alam nyo na. Ito na yung paggawa. Huwag na kayo. Ayan mga kabomba. Ina-align na. No?
Oo.
Yan. Ina-align niya na. Eh, pagpa-align lang magkano?
So, ano, two hundred lang.
two hundred. Ang mga kabomba, pagpa-align lang daw two hundred. Dito kay Coco. <laughs> Coco na Coco. Ayan, natatandaan niya. Sa may arayat to mga kabomba. Na-align niya na. Okay na mga kabomba, kakabit na ni Kokoy. Yeah! Tcharan! Ikot no. Wow! Smooth operator!
Okay mga kabomba, final touches. Bili daw ng washer. Washer! Yan, nilagay ko na yung washer mga kabomba. Ha? Oh, ako naglagay niyan. So ako ang nagtapos. <laughs> Okay, yan na. Kinakabit na mga kabomba. Final touch ni Kokoy. Ayun oh. Mga kahataw na naman oh. Lagyan ng toothpick. <laughs> Yes, thank you. Ayos na mga kabomba. Palit tayo sa side wheel lahat. Pinalitan. Ayos na. Hataw na mga kabomba. Yeah. Ay, masyadong makaldag. Masyadong makaldag. Bawasan ko yung ano. Bawasan ko yung hangin sa side wheel mga kabomba. Bye na mga kabomba. Hataw na si Girl Bomba. Bye! Bomba, masyado siya makaldag. Bawasan ko na lang ng ano, hangin. Masyado makaldag eh. Ay, ano ba yan? Bawas hangin. Ah!